Hello guys, good morning. Magluto tayo guys ng ginataan na gabi guys. Ito guys ay yung gabi na binili ko sa Pavia, sa banwa ng Pavia. Ngayon, binabalatan natin ito. Ito ang lahat guys ay 50 pesos lang, barato. Kaya ito ngayon guys ay binilhan ko ng gata na 2 piraso. Kaya ngayon, binabalatan ko na at ito ay happy ako kasi nakakita ako ng gabi na violet. Tapos ang parang 6 na puno nito, gintanim ko guys, parang kasi maiwat na guys o minsan ko na lang makita ng gabi na violet. Yun, kaya nga dalawang klase ang gabi na ito, violet at ang puti, ang white. Tapos yung tinanim ko ito ang dalawang klase na gabi kasi ang dami naman. And then, bumili pa ako ng kwan, ng dalawang bugkos na kwan na yung ano ba, yung parang ganyang ano, yung ugbos na sa Ilonggo, ugbos ba? Yun, kaya nga magluto tayo guys ng gabi. Tingnan nyo guys kung ano ang version ko magluto ng gabi. Ang gabi nito guys, hindi guys makati. Oo, hindi siya makati. At ang sarap-sarap kasi na-miss ko talaga itong gabi na ito na yung pangat na tawag. Na-miss ko talaga ang pagluto ng ginataan na gabi. Kasi minsan ako nito nagaluto guys kasi allergy rin ako at kasi meron ako allergy kaya nga na-timing ko guys na wala akong ubo ba. Kasi ang aking ubo guys ay galing lang sa allergy. Kung anong kinakain ko guys ay kumakati ang lalamunan ko kasi lahat allergy sa alikabok, sa mabaho o sa maamoy. Allergy talaga ako at sa pagkain lalo na ang manok guys. Allergy ako sa seafood.
Guys, ang aking guys.
Kaya nga ngayon ay maganda ang pakiramdam ko.
Ginbalatan ko na lang para ilagay sa ref.
Nagluto ako ng kwan. Pero ngayon, ito guys ay noong kwan pa ito niluto guys, noong Saturday.
Ito guys, binili ko ay 50 ang kwan.
Last week pa.
550 ang
Kaya ngayon ko lang sa guys ginbugad at ngayon ako
dalawang klase kasi ito, ito ay pula, violet.
nagsalta dito.
Violet ang kanyang laman.
Ngayon, yun, binulatan ko.
Kaya lagyan ko ng guys ng talbos.
Kita nyo guys, violet ang color, ang iya color, ha?
Talbos with gata.
Ayun. Kasi noon guys, noong buhay pang aking mga parents, ito palagi ang aming ulam. Kasi syempre, lalo na kung mga binulag siya guys, mataba ang gabi.
Para
And then, iparisan mo pa ng ano, kuhol ba? Ang kuhol kasi Noon, tig-isa ka labador ang isang malaking batya ang makuha namin sa talamnan kasi noon guys, mayroon din kaming yung talamnan ng humay. Kaya nga malapad yun, mga 1 hectare. Kaya marami doon.
Ito isa ay
Noon nag-uso ang kuhol, no?
lagyan ng violet.
Yung hindi, yung kuhol ba na hindi golden?
Ito ang kanyang laman.
Kasi ngayon nag-uso ang golden kuhol, nawala ang kuhol na maitim ang kulay. At ang tawag niya ay dito sa amin. Yung golden.
Lagyan ko ito bukas guys ng bagoong. Ito bagoong.
Ayun, tapos barato lang ang 20 nga. Ito ay 50 lang lahat ito sa Pavia. Kung dito mo ito bilhin sa labas, sa subdivision, mahal ito. Kasi dito wala na sing ganyan na kuan ang almost dito nabalatan na isang balat minsan tag sobra 100 ha.
Matagal na kasi hindi ako nakakain ito guys. Lalo nang lagyan ng kadyos. Lagyan ito bukas ng kadyos at bagungon.
So siguro dalawang puno lang yan siguro.
At dalawang pirasong lubi ba?
Kaya nga doon ako sa banwa ng Pavia na namalengke kasi mas barato doon ang mga gulay.
Gata.
Yun. Kaya nga, sige guys, tingnan niyo kung ano ang version ko magluto ng gabi.
Nagpunta ako sa market ng Pavia para lang maghanap nito guys. Kasi matagal hindi ako man nakaluto nito. And then, ang kwan kasi, sa Pavia kasi, marami doon kwan at medyo barato doon. Ito 50 lang to ang bili ko sa isang kwan ito. Pero kung dito, ito sa labas ng kwan, ng subdivision, mahal ito. Malapit ito 100, kalahati ito ang kwan. Kaya lang dito doon ako nagbili sa Pavia, medyo barato. So ito guys, ang dapat kong lutuin. Lutuin ko din ito. <coughs> Dalawang kape ng gulay, mga sukis na ito.
Ito medyo fresh. Ito parang kahapon lang siguro kinuha. Pero ito isa medyo ano na siya.
Ano ko
Yan na ang pagkasama ko. Sa likod. Ano? Pero pa. Yan. Natapos ako guys. Ito na guys, oh. Ito na guys ang aking ano. Ang dami siya. Ayun, yung kanyang laman, oh. Dalawang klase kasi itong binili kong gabi. Ang isa ay violet ang kanyang kwan. Violet ang kanyang kwan, yung laman. And then isa naman puti. Yun, oh. Ito ay violet, ito ay puti, oh. Ah, violet din. Hindi pala, ito ay violet. Ito ay puti, oh. Yun. Tapos ang dahon niya, hugasan ko muna siya and then itali ba. Itali ko niyang dahon, yun. Pag maluto, madami na ito and then lagyan ko ito na siya guys ng bagungon, o yun. Hindi pa ito hugasan, no? Kasi bukas ko ito lutuin. Kasi ngayon, yung araw na ito, meron akong masinigang din ako yun, ang para sa bangus. Hello guys, ito guys ay ang abalong guys. Lulutuin ko ito guys.
Ito guys ay ang abalong guys.
Ayun.
Parang ano, talbos ito ng gabi din. Kaya nga bumili ako ng dalawang bugkos nito para ihalo ko dito sa gabi. Kasi para sa ito na gabi. Kaya lang, yung ito lang kasi ang kanyang pan, yung kanyang talbos. Kaya ngayon, parang gusto ko maraming dahon. Kaya yun, yung nadaanan ko doon sa ano, sa kalsada sa Pavia, nakita ko ito, kaya nga sabi ko, matagal hindi kasi ako kumakain ito. Kaya nga binili ko kahit na noong makita ko siya, pauwi na ako. Kaya Talagang bumili pa talaga ako nito ng ugbos na to para nga madagdagan ko ang aking gulay.
Ito ang pangalan nito sa amin guys. Ito ay abalong. Hinugasan ko na siya guys ng mineral water. Ito guys, ang kanyang laman guys. Oh. Laman ng gabi. Ayan. Kulay niya guys ay violet. Ito ay violet guys. Violet. Dalawang klase ito guys. At ang isa ay puti. Oh, tingnan niyo. Puti. Yan na siya guys. Iunahin ko lang guys sa kaldero para makatama sa ilalim. Ayan. Ito guys, ang kanyang paklang guys, oh. Yung paklang ng kwan, yung tangkay ng gabi ito na. So, nilagay ko sa kaldero na ang laman. Oh, yan ang laman. Inuna ko siya ilagay kasi yan ang kailangan ilaga yan. And then, ito ay ang abalong. Ihalo ko din. Yan ay kanyang ugbos, yung kanyang ano. At ito naman ang tangkay ng gabi. So, sabi, makita mo siya guys, akala mo madami ito siya guys. Pag maluto ito mamaya. Ito hinugasan ko ito sa mineral water. Pag maluto ito siya guys, maglambot ito siya. Maliit lang ito siya guys. Kaya ngayon, ito ang unahin ko ilagay.
Tatlong beses ko ito hinugasan and then ginbalawan ko lang sa mineral water. Yan. Kita ko masarap ang kanyang tangkay pag kwan. Pag maluto ba. Yan. At may tubig yan ang kaldero na maliit. Kasi ang pangalawang piga mamaya ng niyog, yan ang aking ilaga. Yan. Yan ang aking ilaga. So, unahin ko ito, kalayuhan, lagyan ng apoy para nga maglambot siya, and then magbaba siya ba, magbaba. Kasi makita mo siya guys, so punong-punong-puno siya, makita mo siya punong-puno, oh. Punong-puno siya, kaya unahin ko siya luto para magbaba siya. Pero pag maglambot siya mamaya, magbaba yan. Yun, at then itapon ko itong mga dahon-dahon. At meron pa doon na dahon. Ito siya guys, yung kalayuhan ko lang siya guys. Kalayuhan ko lang siya. Ito na siya guys. Oh. Unahin ko siya laga guys. And then, kasi para magbaba siya, ang isa ilalim yan is, yan ay kanyang laman. And then, ito yung kanyang tangkay. And then, pag magbaba niyan, mamaya, ihalo ko itong kanyang dahon. So guys, ipiga na natin guys ang niyog. Ito ay guys ay unang piga. Ito guys ay dalawang piraso. Ito na niyog. Ito ay 60 pesos. Mabuti at doon ako namalengke sa Sa Pavia, sa town of Pavia. So, medyo barato doon ang mga gulay at like nito, 120 ang kilo. So, magbili ka ng 60 pesos kalahating kilo, maliit. So, kaya kasi ako gusto ko maraming gata. Ito nga, medyo marami-rami ito siya. Kasi, kahapon ko ito binili, nilagay ko sa freezer. Kaya nga nakalimutan ko sa palabasin kanina. Kaya nga, ang gintubi ko, yung galing sa, nag-init muna ako ng tubig na mainit para i-kuan dito, para ibasa dito. Para nga maglambot siya, maglabas mo ang kanyang ano, maglabas ang kanyang gata. Or kulo. So, wait lang guys, kuha muna ako. Kaya guys, ay pangalawa kong piga to. Kailangan marami ang aking unang piga, oh. O, kailangan ipahubas mo ang tubig talaga. Sa paglaga mo sa first na piga, kailangan hubas siya nga maliit na lang ang sabaw niya para malapot ba. Kasi kung maraming sabaw, pangit ang ginataan na maraming sabaw. So, ito ay pangalawang piga. Ito lang ang nilaga ko sa, and then, at siya guys dito sa kwan, sa kalaha, sa kawali kasi kwan eh, ang parang ang sobra sa kaldero ba? Masikip sa kaldero. Kaya ngayon, ilagay ko guys ay pangalawang piga ko ito guys. Ito guys ay ilaga ko sa kanyang dahon at sa mga kwan, sa shell or sa lemon. Malambot na yan guys, kaya lang.
Kailangan galuto ka ng gabi guys, huwag mong haluin palagi. Yun, kasi ano, magkalam siya. Takpan na natin guys. So ngayon guys, need na nga ilagay ang kanyang mga leaves na dahon. Ito guys, ang dahon niya. Oh. Oh, diba? Ang dami. So ilagay natin guys. Hindi ko siya nabugkos guys. Ganito. Kasi nag-open sila pag itali mo sila, nag-open. Kaya nga, ito na lang yung tali. Nag-open sila pag itali. Kasi mapansin yun, pag malambot yun eh. Maliit din yun. Ito ang tinali ko. Ito ay, yun. Sana lagyan ko ito ng kadyos. Kaya lang hindi ako maglagay ng kadyos kasi bukas magluto ako ng KBL. Yung KBL pa yung K is kadyos, yung B is baboy, and then L is langka. Meron ako dyan langka, kadyos, and then may baboy ako dyan. Ay, yung paa ng baboy ba yun? Yun, parang sa guys, malambot ito siya. Lagay tayo guys ng ginamos guys, oh. Ginamos. Binili ito ng anak ko sa kanyang office sa BPI. Luto na ito siya guys, luto na ito siya. Yun, lagyan ko ng ito guys. Nagisa na yung ginamos. And then maglagay tayo guys ng magic sarap. Lagay ng asin. Yan ang ating magic sarap guys. And then lagay natin haluin. Ipailalim na natin sa tubig para pwede isa lang kaha. Haluin na natin kay isa lang. Para ma-mix na siguro. Tama yun guys. Oh. Malambot na siya guys.
Ano pa natin guys, ang kanyang itlog, ang kanyang tubig. Kailangan mahubas ko siya. Kailangan mahubas ko siya guys para malapot ba. Guys, maglagay na tayo guys na. Maglagay ako guys ng tanglad. Kasi ang tanglad kasi dito, kada luto ko, maglagay ako ng tanglad kasi lagyan natin ng kwan para maanghang. Lumalagay talaga ako ng tanglad kasi natuyo lang ang tanglad dito. Kaya nga. Ayan guys, ito ay batuan. Sa Ilonggo ay batuan, sa Tagalog kangkong. Ayan. Eh, lambot na ang dahon at ang gabi, kailangan ilagay ang batuan kasi kung maglagay ka ng batuan guys, kung maglagay ka ng batuan, kailangan malambot na lahat ang mga dahon-dahon kasi nagakuan siya guys, nag-ano ba? Dami pang sabaw. Hindi, example sa sinigang, kailangan ipaulihin mo ang batuan para hindi magkwan. Takpan muna natin. Kailangan ipaulihi ang tangkong. Kaya kailangan kung maglagay ka ng tangkong, ang kangkong sa sinigang, kailangan paulihin mo ang batuan or pwede mo naman
Pwede mo siya guys isabay ang tangkong, ang kangkong sa batuan.
yung isa lang kapuno, ano ang tawag sa Tagalog?
Yon.
Kangkong kung sa sinigang. Kasi ang kangkong, madali na maluto. While nga nagaluto ang kangkong, ang batuan, is matagal na ang batuan maluto eh. Yun. Yun, kaya nga kailangan ipalambutin mo muna kung anong dahon inilagay mo sa niluto mo, nalagyan mo ng batuan para nga kwan, para nga hindi siya magtigas ba. Ang tawag sa amin dito ay
Para di magkunol ang dahon.
tawag nga parang hindi maglambot ang example ng kangkong, hindi maglambot pag iuna mo lagay ang batuan.
Kasi kung iuna mo ang dahon, ang batuan, makuan siya, makunol, matigas ba, hindi makulambot.
Makusog ba? Kung sa Ilonggo, makusog ang dahon. Yun. Ano siya guys. Itikman natin. Siguro ihalo para ihalo ko naman ano. Kung lambot na. Lambot na. Yun. Gulong ito sa ubo. Gulong ito sa allergy. Lagay tayo ng asin kasi medyo matamis na. So, kung mag-andar mamaya aking allergy, ikuan ko na lang siya. Cetirizine. Kasi matagal na ang sabi Ko na magkuha nito, magluto. Ayun, parang malagkit na siya. So ngayon, pwede ko na siguro masarap. Ito ko na guys, nakalimutan ang paano bagongan. Yan. Ang bagongan. Ito ay 20 pesos sa palengke ng Pavia. Palengke ito sa labas ng subdivision. Kalahati lang ito ng 20. Ito natin ihalo. Yan, takpan ko na maluto na. Kasi ang and then isabay ko na sa gata. Sabay ko na kasi guys, ang bagungon o kung yung shell, pag ma-overcook mo yan, matigas yan, isarna, isupsupin mo, supsupin. Pag overcook mo, matigas yan, supsupin. Kaya ito, isang kulo lang takpan natin. Isang kulo lang. Parehas ng, kung bakit sinabay ko siya sa gata, sa super na piga ng gata, yan, kasi sinabay ko siya. Kasi guys, para pag kulo ng gata, luto na ang shell. Ayun na guys, perfect. Ito na guys, ang ating guys na ginataan. Ano siya guys? O diba? Ang dami. So ngayon, ang gawin ko, tikman natin. Ang gawin nyo guys, ang kwan, batuan guys, is kwan, pigain, you know, suon. I-mash mo siya. Para nga ang, patayin ko muna. Patayin ko na guys ang apoy ha. Patayin ko ang apoy and then, hanapin ko ito yung batuan at yan ang, kasi ang iba nito, pag bago mo ilagay, ginapan mo ito siya. Ginapa ba, like onion ba? Like garlic. Pero sa akin, tamad ako magpan yan. Para maglabas ang kanyang kwan. Ayan, oh. Ito ay batuan, oh. Para maglabas ang kanyang asim. Ayan. Pwede siya nga, before mo siya ilagay, guys, ikuan mo muna siya. Ipapain mo siya. Parehas ang garlic ba na, ang tawag niyan. Yun.
Yan guys, sarap guys. Maasim-asim. So, thank you so much for watching guys. Ito na guys, ang finished product guys. Ito ay ginataan na gabi with bagungon at gata ng niyog. Hello guys, ito guys ang finished product guys ng ating nilutong ginataan na gabi with bagongon and yung gata ng niyog. Yun guys, thank you so much for watching. Bye!